Yung issue naman po pagdating po sa usapin ng bigas, kayo po ba ay sumasang-ayon sa ginagawa ng BBM administration under the Department of Agriculture na ngayon nga po meron pong mga maximum suggested retail price today 45 pesos na, no, yung sa mga imported na rice na pinatutupad na presyo doon. At saka po yung inyong komento doon po sa Rice Tariffication Law.
Simula po nung isinasabatas ang Rice Tariffication Law, kasama na po kami ng mga magsasaka na inaayawan namin to dahil sa pag-aaral nila, nakita nilang hindi ito yung sagot para magkaroon ng mababang presyo ng bigas sa ating bansa. Ang magiging resulta pa ng Rice Liberalization Law ay pagtaas ng presyo ng bigas dahil mas napapriority ng ating pamahalaan na umangkat. Paano po kung hindi na tayo pagbilhan ng mga inaangkatan nating bigas? Ang dapat ay resolbahin ang pagpapababa ng presyo ng bigas sa pamamagitan ng pagsuporta sa ating mga magsasaka. Ang tunay na reforma sa lupa, ang pagkakaroon ng subsidyo sa mga pangangailangan nila at kompensasyon sa tuwing humaharap sila sa kalamidad. Ito po yung pag-aaral na ginawa nila Ka Danilo Ramos at naniniwala kami bilang magsasaka siya, alam na alam niya talaga kung paano magkakaroon ng mababang presyo ng bigas sa ating bansa. Yung pinaiiral po ngayon na 45 pesos, sige sabihin natin pag umikot ang DA sa mga palengke, magkakaroon ng 45 pesos na bigas. Pero pagtalikod nila, daragdag at daragdag ang presyo. Yun naman po yung nagiging kalakaran sa atin ngayon eh, no? Wala po talagang pangil yung ating pamahalaan para ipatupad yung mababang presyo. Pero yun nga po, tunay na reforma sa lupa at sagutin yung mga panawagan ng magsasaka para po sa mababang presyo ng bigas.
Follow up ko lang, naniwala po ba kayo dun sa pangakong 20 pesos na per kilo bigas ni Pangulong Bongbong?
Hindi po, kasi hindi ko rin naman po binoto yung <laughs> nagsabi niyan eh. <laughs> Dahil yun nga po, hindi naman siya magsasaka. Baka nga po pati pagbili sa bigas, hindi niya pa nagagawa sa kahit saan mang palengke. No?
Pero kayo ba naniniwala na posible yun? At kung maging senador kayo, alam ko it's an executive function, pero kung maging senador kayo, meron bang batas na pwedeng gawin para masigurado na mapababa pa natin yung presyo, lalo na ng bigas?
Naniniwala po ako sa kakayahan ng ating mga magsasaka. Naniniwala ako sa talino nila Ka Daning Ramos. Pero sinasabi rin po nila, ang 20 pesos na per kilo ng bigas ay hindi kakayanin dahil napakaliit ng kikitain ng magsasaka, hindi rin natin sila matutulungan para dun sa maayos nilang kabuhayan. Pero ang 25 pesos na bigas daw po ay kayang gawin. Hindi bigla-bigla. May tatlong bagay na kailangan gawin. Una, magbigay talaga ng lupa para sa magsasaka, mabubungkal nila at hindi puro subdivision na nakatanim sa ating palayan. Pangalawa, magbigay ng subsidyo para sa irigasyon kasi kahit po ang irigasyon pala ay binabayaran ng mga magsasaka.
No, yung mga binhi at yung mga pestisidyo. At pangatlo po, sa tuwing kumakaharap ng kalamidad ang ating mga magsasaka na nagpapadapa ng kanilang mga ani, dapat po silang makompensate. Pag nagawa po natin itong tatlong ito para tulong sa ating mga magsasaka sa ating agrikultura, sinasabi po ni Ka Daning, kaya po ang ₱25 na kilo ng presyo ng bigas.